Power on. One power on. One, two, two,
Nakita niyo na ba yung suspect? Over. Nakita namin yung suspect, nandito lang sa harapan ng camera. Over.
So mga kaibigan, meron na naman ako nakitang kapaki-pakinabang na gadget dito sa TikTok. Ito yung Baofeng two-way radio walkie-talkie. Sobrang gamit na gamit to mga kaibigan sa mga construction. Pero tayo mga nasa bahay, pwede rin natin itong magamit. Lalo na kung yung bahay ninyo may up and down. For example, nasa baba ka ng bahay ninyo at may tao naman sa itaas. Gumamit kayo ng walkie-talkie kung halimbawa meron kayong gustong pakuha, meron kayong gustong sabihin doon sa itaas. Ito mga kaibigan, pwedeng pwede to.
Han, pwede bang pakibaba yung wallet ko dyan sa kwarto? Meron lang na delivery galing sa TikTok. Or
Hindi na kayo magsisigawan mula sa taas o kaya dito sa baba. Hindi na kayo gagamit ng cellphone. Minsan kasi hindi nakikita yung cellphone eh. Pero ito, pag nagsalita ka kasi, naka-turn on yan, ang kagandahan yan, maririnig na mismo ng tao na kausap mo dito sa bahay. For example, tingnan nyo nga oh.
Hello, mic testing. Oh, pag nag-red to, ibig sabihin magbabato ka ng boses.
Dito naman pag green,
magre-receive siya ng boses, naririnig dito.
So yun ang maganda rito. Hindi katulad sa cellphone, minsan hindi naman hawak. Minsan nga tumatawag ka pa sa cellphone, hindi pa pinapansin or hindi naririnig, di ba? Pero dito sa walkie-talkie na to or two-way receiver na to, instantly kapag nagsalita ka sa isang channel, maririnig nung kabila. Maganda rito sa model na to, napakagaan lang mga kaibigan. From one, two, three, hanggang sixteen yan.
two, three, nine, sixteen.
sixteen channel mga kaibigan. Meron na rito strap, kinabit ko lang. Tapos itong belt na clip na to para pwede mong isabit sa belt mo. O kaya dito yung mga gwardiya, di ba dito sinasabit yan. Meron na rin yung dalawang charger para sa kanilang dalawa. Kung na-receive nyo kasi itong mga nakadetach pa, itong antenna nakatanggal pa yan, ikakabit mo lang. Sobrang dali lang namang i-assemble. Kung hindi nyo pa alam, yung mga ganitong walkie-talkie or two-way radio, sobrang mahal sa mall. Dito sa Baofeng, sobrang affordable pero grabe yung quality nito mga kaibigan. Yung battery nito tumatagal ng eight hours kung tuloy-tuloy kayong gumagamit. Pero kung naka-standby lang, umaabot yung battery nito hanggang forty-eight hours. So pakita ko lang yung itsura para ma-appreciate nyo. Ito yung harapan, ito yung gilid, ito yung likod. Pagka magsasalita ka, dito pipindot ka. Uh, P T T, push to talk.
Magi-green na siya. Hello, mic testing, mic testing.
Basta mga kaibigan, pag bumili kayo nito, may manual naman na kasama. Napakadali lang i-operate at i-assemble. Kung tatanungin nyo naman kung gaano kalayo yung range niya para kayo ay makapag-usap, hanggang three kilometers mga kaibigan. Sobrang layo na yan. Halimbawa, yung palengke, hindi naman ganun kalayo sa lugar ninyo. Dalhin nito yung isa, tapos yung ito maiiwan sa bahay. May mga emergency, meron kayo magagamit. Tulad dito sa amin, yung anak ko, malapit lang yung school nila. Pwede kong padala to.
Hello, may emergency dito. Punta kayo rito.
Ayan, yung mga barangay officials din pala, mga barangay tanod, yan, pwedeng po pwede to. Lalo na rin kung mayroong mga kalamidad, mga emergencies, sobrang gamit na gamit ito. Minsan ang cellphone hindi mo rin nabubuksan kaagad. Pero ito, isang click lang, maririnig ng tao rito sa bahay para ma-receive naman yung emergency. So kailangan, kailangan natin to mga kaibigan. Kaya click nyo na yung yellow basket para maka-order na kayo and see you on my next video. Bye-bye.